Oh, ba't, ba't nag, nag-cancel ma'am? Kasi nga sumabog yung ano, yung vulkan daw ma'am, eh, sumabog kaya nag-cancel.
Bulkan daw.
Antay-antay lang tayo na saglit ng pasahero ma'am ha, para mapuno man lang. Wala pa namang nanguhuli.
Sandigan.
Kunin mo nga, sandigan daw. Magandang magandang gabi mga kabiyahero. Ah, umpisa na tayo ng panggabing biyahe natin mga kabiyahero. Ang ganda tingnan ng ano. Yon. Shout out sa mga subscriber natin dyan, sa mga silent subscriber natin dyan. Andito tayo ngayon sa may Espanya. Nag-aantay po tayo ng pasahero dito sa may kanto, papunta ng S M Fairview. Yon, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi mga kabiyahero. Napakaganda tingnan ng ano, ng screen ng ano mga kabiyahero. Taong anibersaryo ng pagbubukas ng ano. Ah, nag-ano, wala pa tayong pasahero mga kabiyahero. Aantay pa lang tayo. So habang nag-aantay tayo, makapag-vlog man lang para meron tayong ma-i-upload sa ating uh, YouTube channel. Yon. Shout out sa ano, Y T group. Tara po. Yan, meron na tayong mag magiging pasahero ngayon mga kabiyahero. Ayan na. Oh. Oh, ba't, ba't nag, nag-cancel ma'am? Kasi nga sumabog yung ano, yung vulkan daw ma'am, eh, sumabog kaya nag-cancel.
Bulkan daw.
Antay-antay lang tayo na saglit ng pasahero ma'am ha, para mapuno man lang. Wala pa namang nanguhuli.
Sandigan.
Kunin mo nga, sandigan daw. Pero yung ibang nagtatrabaho, hindi nag-cancel no?
Hindi.
Estudya- estudyante lang ba ang kinancel?
Just, estudyante lang kasi ano, late naman sila nag-cancel kanina.
Tanghali na yun.
Ah, kaya pala eh. Mga ano rin eh.
Pero yung pang-umaga nakapasok naman.
Nakapasok pa.
Ah, nakapasok pa. Yung ano lang,
Panghapon.
Panghapon lang.
panghapon eh, yun.
Hmm, ang luwag ng kalsada oh.
Kaya ngayon, wala nga pasahero. Nagtaka nga ako dapat ganitong oras.
Ay, nako.
Dito, tambak na dapat yung pasahero dito eh.
Oh, ayun no, wala nga ang tawiran.
Kaya eh, nag-cancel. Kaya ano, bali mamaya-maya. Ay nako.
S M, S M, da, para mapuno na. O, ayan. So yun mga kabiyero, no? Yung pasahero natin hanggang Litex lang. Pero dediretso pa rin ako ng S M Fairview dahil gantong oras yung Litex wala nang katao-tao doon mga kabiyero. Mag-aalas onse na ng gabi. Kaya ang gagawin ko ngayon, didiretso ako ng S M dahil kahit papano may mga tao doon. Lalo na ngayon, nag-declare ng walang pasok. Kaya yun, pahirapan na naman ngayong gabing to. Pahirapan na naman ng pasahero. Ito, pangalawang, isang ikot na lang ako, tatlong ikot na lang ga- gagawin ko ngayong gabing to mga kabiyero dahil wala, ang hirap talaga ng ano, ang hirap talaga ng biyahe. Makakuha man lang ng konting panggastos, tapos panggas, pang boundary, okay na yun. Traffic oh. Dahil sarado. Sarado yung ano ah. Dun sa kaliwa, sarado. Yan, traffic. Ano ba yan? Puro traffic na lang. Ah, malapit na tayo sa may ano, S M na to. Isang ikot na lang, makakuha man lang tayo ng ano, panggastos. Ang hirap ng biyahe talaga. Sayang lang yung ano, ikot ng ikot. Tapos ano, wala ganong pasahero ngayong gabing to. So ayun mga kabiyero, no? Tatlong ikot lang yung nagawa natin ngayong magdamag na to. Dahil inaantok na rin ako. Tapos medyo ano talaga yung pasahero ngayon, madalang. Kasi nga dahil walang pasok. So tatlong biyahe lang ang gagawin natin ngayon at pauwi na kami mga kabiyero. Eh may pumapara pa oh, si ate, pauwi na kami te. At sa linggo na ulit ako ng gabi may biyahe mga kabiyero. So hanggang dito na lang yung video natin mga kabiyero ha. Yo, see you next vlog.